Seniors, kumain nito sa umaga para iwasan ang pagkawala ng lakas ng binti. Alam nyo ba na ang isang simpleng almusal bago mag alas 8 ay pwedeng magpabagal ng pagtanda ng kalamnan sa binti ng halos 10 taon? Oo, totoo. At hindi ito tungkol sa gamot o mamahaling supplements. Ang sikreto, nasa isang pagkain na pamilyar na sa atin pero madalas nating nalalampasan tuwing umaga. Ayon sa bagong pag-aaral, ang pagdagdag ng partikular na pagkain sa almusal ay nakakatulong sa mga higit 60 para manatiling malakas ang binti, iwas cramps sa gabi, at bawasan ang panganib ng pagnipis ng kalamnan ng hanggang 72%. Ang dami nating kababayan na nauuwi sa hirap maglakad o wheelchair dahil lang sa maling pagkain sa umaga. Sayang, di ba? Kaya tanong ko, baka humihina ang binti mo tuwing umaga dahil hindi mo ito kinakain? Huwag bibitaw. Ipapakita ko kung ano ang dapat isama sa almusal at limang simpleng ideya para manatiling malakas at balanse kahit lampas 60. Ang magandang balita, hindi mo kailangan ng gamot, mamahaling gamit o mabigat na workout. Lahat nagsisimula sa tamang almusal na susi para protektahan ang iyong mga binti. Bago tayo magpatuloy, i-comment niyo muna kung saan kayo nanonood. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-on ang bell para lagi kayong updated sa ating health tips. Sama-sama, gagawa tayo ng mas malusog at mas matatag na bukas. Ito ang isa sa mga pangunahing concern ng mga eksperto sa nutrisyon. Maraming seniors na lampas 60 ang mali ang pagkaintindi sa almusal. May hindi kumakain, may kape lang, at may puro puting tinapay na walang sustansya. Mas malala, may nagsasabi ng, "Mamaya na lang ako kakain," sabay inom ng tubig. Pumapasok ang katawan sa catabolic state na ibig sabihing inuubos ang sariling kalamnan para gawing enerhiya. At alam mo ba kung aling kalamnan ang unang tinatamaan? Ang mga binti. Sila ang sandigan mo para makalakad, makatayo, at manatiling balanse para iwas sa pagkahulog. Alamin ang mga pagkaing makakatulong sa iyong mga binti. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Tufts University, pwedeng makabawi ang matatanda ng hanggang 35% ng lakas sa binti sa loob lang ng 8 linggo kung may tamang almusal na may masustansyang sangkap.
Ang maganda pa, hindi ito komplikado. Abot kaya, madaling hanapin, at siguradong nakita mo na sila sa palengke o grocery. Baka nga hindi mo lang sila na-combine o nakain sa tamang oras. Sa mga susunod na minuto, ibabahagi ko ang limang simpleng pagkain na nakakatulong para mapreserba ang kalamnan sa binti, ayusin ang balanse, at bawasan ang cramping. Sa dulo ng video, may kakaibang pagkain na nakatulong sa daan-daang seniors na maibalik ang kanilang lakas at mobility kahit maliit na serving tuwing umaga. Kaya kung iniisip mong ang nawalang kalamnan ay hindi na maibabalik, samahan mo ako. Baka magbago ang pananaw mo pagkatapos nito. Ano ang sikreto para sa malakas na binti kahit sa pagtanda? Alam niyo ba kung ano ang pinaka nakakabahala? Ang pagkawala ng kalamnan ay hindi masakit. Parang ninja na dumarating ng tahimik. Isang araw, ramdam mong mabigat ang binti mo. Kinabukasan, natitisod ka sa simpleng paglipat mula sa bangketa. Ang unang reaksyon, "Eh, tumatanda na kasi ako." Pero teka, hindi ganun yan. Ang pagtanda ay hindi automatikong kahinaan. Ang totoong kalaban ay ang pagkawala ng kalamnan. Tandaan, aging doesn't equal weakness. Ayon sa National Institute on Aging, ang mga lampas sa 60 ay pwedeng mawalan ng hanggang ikatlo ng kalamnan sa binti sa loob ng 10 taon kung walang gagawin. Kapag humina ang binti, bumababa ang balanse, bumabagal ang lakad, at tumataas ang panganib na mahulog. Ang kahinaan ng binti ay nagdudulot ng domino effect. Bumababa ang sirkulasyon, lumalaki ang tiyan, humihina ang buto, at naapektuhan ang tulog at memorya. Masakit ito at emotionally draining, parang nakulong ka sa katawan na ayaw makisama. Kaya dito papasok ang malaking tanong. Why morning matters? Tunghayan natin ang kwento ni June. Si June, 69, isang retiradong construction engineer na dati walang problema sa pag-akyat ng scaffolds at pag-hike sa mga bundok, ay ngayon parang laban na ang pagbangon sa kama. Ang tuhod ay matigas at ang unang hakbang tuwing umaga ay mabagal. Isang umaga, nadapa siya sa porch na nagdulot sa kanya ng takot at pagkawala ng kumpiyansa. Napansin ng kanyang asawa ang pagbabagong ito, bumagal ang lakad at naging shaky.
Nawala ang saya niya sa mga morning stroll at lalo pang dumagdag ang cramps sa binti tuwing gabi. Ang nararanasan niya ay tinatawag na after 60 phase, ang unti-unting pagkawala ng kalamnan. Pagkatapos ng insidente, nagsimula si June maghanap ng solusyon sa pamamagitan ng konsultasyon sa nutritionist at pagbabasa. Dito niya natuklasan ang sagot: ang lakas ng binti ay nakasalalay sa kinakain mo sa umaga. Binago niya ang routine at hindi na nag-skip ng breakfast. Bagkus kumain ng pagkaing mayaman sa nutrients. Sa loob ng 3 linggo, ramdam na niya ang pagbabago. Mas magaan ang hakbang, nawala ang cramps, at bumalik ang saya sa paglakad. Pagdating ng 2 buwan, kaya na niyang magdalawang kilometro na walk tuwing umaga ng tuloy-tuloy. Madalas niyang sabihin sa asawa, "Parang nakuha ko na ulit ang mga binti ko." Isang simpleng pagbabago naibalik ni June ang lakas at enerhiya sa kanyang 60. Ngayon, pag-usapan natin ang limang almusal na tumulong kay June at sa libo-libong seniors na palakasin ang kanilang mga binti. Unahin natin ang number 1, whole eggs. Eggs for balance. Alam niyo ba, ang itlog ay hindi lang pampabusog? Suporta rin ito sa ating neuromuscular system. Nagpapabuti ng koordinasyon, balanse, at lakad. Mas mababa ang tsansa ng pagkahulog, kaya mas kampante tayong gumalaw. Ang yolk, mayaman sa vitamin B12, ay nagpapalakas ng komunikasyon sa pagitan ng utak at kalamnan. Nagiging matatag ang bawat hakbang. May iron din ito na tumutulong sa daloy ng dugo at oxygen, kaya't perfect ito para sa seniors na kulang sa sirkulasyon. Boiled eggs, anyone? Kung gusto ng simple, pinakuluang itlog ang panalo. Nutrients intact, walang dagdag na taba. Subukan ang scrambled eggs na may spinach o kamatis para sa konting twist. Your morning defense. Kaya tandaan, ang isang itlog tuwing umaga ay hindi lang basta breakfast. Ito ang iyong morning defense laban sa pagnipis ng kalamnan. Gawin ito consistently sa loob ng 30 araw at makikita mo ang pagbabago. Mas kaunting cramps at mas malakas na binti. At kung akala mo itlog lang ang bida, teka muna. Narito ang number 2. Almusal na dapat subukan. Cereal na may chia seeds. Alam mo ba, ang simpleng almusal na may cereal at chia seeds ay kayang bigyan ng steady energy ang iyong mga binti sa buong umaga?
Para bang gasolina para sa iyong sasakyan. Ang oatmeal at chia seeds ay nagiging makapangyarihang sandata para sa mga senior na gustong mapanatili ang lakas ng kanilang mga binti at maiwasan ang pagkawala ng kalamnan. Ang beta-glucan, isang soluble fiber sa oats, ay nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga at nagpapabuti ng nutrient absorption na mahalaga sa mga adult na higit sa 60 habang bumabagal ang metabolismo. At huwag kalimutan ang chia seeds. Nagdadala ito ng omega 3 fatty acids, calcium, potassium at magnesium. Mahalaga ito para sa tamang contraction ng mga kalamnan at pag-iwas sa mga cramps sa binti. Si magnesium ang kaibigan ng mga masikip na kalamnan, habang si potassium naman ay tumutulong na maabot ng oxygen at nutrients ang mga binti. Paano mo ito ihahanda? Magluto ng 3 kutsara ng rolled oats sa tubig o nut milk hanggang lumambot. Haluan ng isang kutsarang chia seeds at magdagdag ng saging o blueberries para sa natural na tamis. Ang pagkain nito ng mainit sa umaga ay makakatulong sa mga senior na makaramdam ng mas magandang balanse at mas maraming energy sa buong araw. Kaya, ang oatmeal ay nagbibigay ng pundasyon para sa mga adult na higit sa 60 upang mapanatili ang lakas at aktibong pamumuhay. Number 3, ang lakas ng saging. Alam nyo ba na ang saging ay isa sa pinakaastig na almusal para sa seniors? Tinatawag itong powerhouse ng electrolyte ng kalikasan, kaya't hindi biro. Sa mataas na potassium, nakakatulong ito laban sa cramps, nagpapaganda ng sirkulasyon at nagpapanatili ng lakas ng kalamnan. Isang medium na saging ay may 400 milligram potassium, mga 10% ng daily needs mo. Potassium at kalamnan. Ang potassium ay parang kuryente ng kalamnan. Kapag kulang, nagkakaroon ng short circuit, nagkakamali ang contraction, kaya may cramps. Karaniwan ito sa seniors, lalo na kung umiinom ng diuretics. Ayon sa Harvard Research, ang seniors na regular na kumakain ng saging ay 33% na mas mababa ang chance na magkaroon ng leg cramps. Dagdag pa, may vitamin B6 din ito na tumutulong sa nerve communication. Mas maayos ang koordinasyon at balanse habang naglalakad. Pero may paalala, kung may diabetes o problema sa blood sugar, mas safe ang maliit o medyo hilaw na saging, mas mababa sa asukal at mas mataas sa resistant starch, kaya steady ang blood glucose. Tamang oras ng pagkain.
Pinaka-ideal kainin ang saging pagkatapos ng almusal, hindi sa empty stomach. Mas masarap ipares sa oatmeal o Greek yogurt para balanced ang energy. Isang maliit na saging sa umaga ay sapat na para protektahan ang binti at pabagalin ang age-related muscle loss. At kung saging ang natural shield, may isa pang creamy powerhouse na dapat mong subukan. Number 4, Greek yogurt, ang susi sa matibay na binti sa umaga. Alam nyo ba na ang Greek yogurt ay isang epektibong almusal para sa seniors? Kumpara sa regular na yogurt, halos doble ang protina nito at makapal at creamy ang texture. Parang healthy dessert. Para sa mga lampas 60, malaking tulong ang casein protein ng Greek yogurt na mabagal matunaw, kaya tuloy-tuloy ang supply ng amino acids na nagre-repair at nagbubuo ng kalamnan. Isang serving na 170 gramo ay may halos 17 gramo ng high-quality protein at leucine, ang amino acid na pinaka-epektibo para simulan ang muscle building. May calcium at vitamin D din ito na pampalakas ng buto at pampaganda ng balanse. At syempre, bonus ang probiotics. Bukod sa healthy tummy, nakakatulong ito sa mas maayos na nutrient absorption at mas mababang inflammation, ibig sabihin, mas maganda ang sirkulasyon sa binti. May research pa mula sa Netherlands na nagsasabing ang seniors na kumakain ng 20 gramo ng protina tuwing umaga habang may light exercise ay nagpakita ng malaking improvement sa lakas ng binti sa loob ng 6 na linggo. Mas kaunting cramps, mas steady ang balance. Kung sensitive sa lactose, pwede ang lactose-free Greek yogurt o gawa sa gatas ng kambing o tupa. Basta iwasan ang mga may dagdag na asukal. Hindi yan kaalyado ng kalamnan. Pinakamainam kainin ang Greek yogurt sa loob ng isang oras pagkagising o pagkatapos ng light activity. At kung gusto ng dagdag na flavor, lagyan ng unsweetened berries, chia seeds, o kahit konting cinnamon. Sa dami ng protina, versatility, at creamy goodness, ang Greek yogurt ay tunay na kaalyado para sa matibay na binti at mas masayang umaga. At kung gusto nyo ng isa pang masarap at abot kayang pampalakas, eto na. Number 5. Fatty fish. Ang isda na pampalakas ng binti.
Alam nyo ba na ang pagkain ng salmon, mackerel, o kahit sardinas ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang linggo ay pwedeng maging game changer para sa lakas ng binti ng mga seniors? Oo, tama. Ang mga isdang ito ay loaded sa omega-3 fatty acids, EPA at DHA na nakakatulong bawasan ang inflammation at ayusin ang insulin sensitivity. Sila ang bodyguards ng ating kalamnan. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang seniors na kumakain ng fatty fish dalawang beses kada linggo ay may 27% na mas maraming muscle mass sa binti at mas mabuting lakad, steady na balanse at 36% na mas mababang chance na matumba. Nakakabilib, di ba? Bukod pa sa omega-3, ang salmon ay may 20 gramo ng madaling tunawin na protina kada 100 gramo, plus vitamins B12 at D na tumutulong sa komunikasyon ng utak at kalamnan. Kaya mas maayos ang coordination at mas confident ang bawat hakbang. Madali lang lutuin. Kung busy ka, pansear lang ang salmon sa olive oil ng 3 hanggang 4 na minuto bawat side. Pwede itong i-partner sa sweet potatoes, gulay o avocado para sa nutrient-packed breakfast. Kung wala namang fresh salmon, pwede ang sardinas o smoked salmon. Mas panalo pa rin ang whole foods. Tip para sa may health concerns. Kung may fatty liver o mataas ang cholesterol, magsimula sa maliit na portion at piliin ang baked o steamed na isda. Ang fatty fish ay hindi lang protina, kundi natural lubricant para sa kalamnan. Kahit isang serving lang kada linggo, malaking tulong na para sa lakas ng binti at mas aktibong pamumuhay. Mga kaibigan, minsan akala natin kailangan ng mamahaling superfood para maging malusog. Sinaing na kamote, simpleng pagkain, malaking benepisyo. Pero alam nyo ba, ang simpleng sinaing na kamote na may kaunting natural na asin ay pwede nang maging superhero ng ating mga binti. Bakit kamote? Ang kamote ay puno ng complex carbohydrates na nagre-replenish ng muscle glycogen pagkatapos ng overnight fasting. Ang ibig sabihin, steady ang energy mo, hindi biglang tataas ang blood sugar, at iwas cramps o panghihina sa umaga. Bukod pa dyan, loaded ito sa potassium, magnesium, manganese, at vitamin C.
Ang magnesium na tinatawag ding muscle relaxation mineral ay tumutulong magtanggal ng cramps, bawasan ang paninigas, at suportahan ang balanse buong araw. Dagdag na lakas mula sa asin. Kung sea salt ang gagamitin, mas panalo. Hindi ito processed, may higit 80 trace minerals, at tumutulong sa tamang muscle contractions. Hindi tulad ng refined salt, hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood pressure. Ayon sa isang pag-aaral ng French Institute of Mineral Nutrition, ang mga adults na kumakain ng high-fiber breakfasts, gaya ng kamote na may mineral-rich salt sa loob ng 90 araw, ay nagpakita ng 41% na mas magandang balanse at halos 50% na mas kaunting pagkadapa. Oh, di ba? Simple pero powerful. Paano maghanda? Madali lang. Mag-sprinkle ng kaunting Celtic salt sa kalahating mainit na sinaing na kamote. Kainin ito mga 10 minuto bago ang pangunahing almusal, sabayan ng isang baso ng mainit na tubig. Kung gagawin mo ito regularly, makakatulong itong bawasan ang pamamanhid, cramps at pangangatog habang nakatayo o naglalakad. Isang simpleng almusal na nagbibigay ng lakas, balanse at kumpiyansa para manatiling independent at masaya kahit sa senior years. At ngayon, tapos na natin ang anim na almusal na pampalakas ng binti. Pero teka, may huling sorpresa pa para sa inyo. Mga simpleng gawi para sa malakas na binti. Alam nyo ba na ang pagkain ng masustansyang almusal ay napakahalaga? Pero hindi lang yan. Ang mga simpleng gawi sa ating araw-araw ay malaking tulong din para mapanatili ang lakas at balanse ng ating mga binti. Narito ang ilan sa mga madaling gawin na habit na makakatulong sa inyo tuwing umaga. Una, sa paggising, uminom ng isang basong maligamgam na tubig na may kaunting natural na asin. Bakit? Kasi ito ay nagbabalik ng electrolytes, nagpapabuti ng sirkulasyon, at nakakapagpa-relax ng ating nervous system. Plus, nakakatulong itong maiwasan ang mga cramps. Pangalawa, maglaan ng 3 minuto para sa mga leg lift at balance exercises. Subukan mong itaas ang isang paa, mga 2 hanggang 4 na pulgada mula sa lupa. Hawakan ito ng 10 segundo, tapos palitan. Ang simpleng gawaing ito ay nagpapalakas ng mga kalamnan sa binti, hita at balakang habang pinapabuti rin ang balanse. Pangatlo, huwag magmadali sa pagbangon. Maglaan ng oras para sa tatlong malalim na paghinga. Dahan-dahan tayong umupo at iikot ang ating mga pulso at bukong-bukong. Ito ay makakatulong upang maibalik ang sirkulasyon at maiwasan ang pagkahilo o pagdapa.
Pang-apat, maglaan ng 5 minuto sa umaga para sa sikat ng araw. Ang araw ay tumutulong sa ating katawan na gumawa ng vitamin D na nagpapalakas ng ating mga buto at tumutulong sa pagsipsip ng calcium, lalong-lalo na sa ating mga pulso at bukong-bukong. Panglima, huwag ipagpaliban ang almusal. Ang matagal na pag-aayuno ay nag-uudyok sa katawan na mag-breakdown ng mga kalamnan. Kung hindi kaya ng full meal, kahit maliit na bahagi ng steamed na kamote, isang pin-boiled egg o kaunting oatmeal ay makakatulong na sa muscle repair. At ayan, mga ka-seniors, natapos na natin ang ating journey sa anim na almusal plus bonus tips para sa mas malakas na binti at mas masiglang umaga. Sana ay nakuha nyo ang inspirasyon na kahit simpleng pagkain at gawi, pwede nang magbigay ng malaking pagbabago sa ating kalusugan. Tandaan, ang edad ay hindi hadlang para manatiling malakas, independent at confident sa bawat hakbang. Ang tamang almusal at tamang gawi ay parang regalo mo sa sarili mo araw-araw. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-on ang bell, at i-share sa inyong mga kaibigan o kapamilya. Malay nyo, sila rin ay matulungan nating iwasan ang panghihina ng binti. At syempre, gusto kong marinig ang inyong kwento. I-comment nyo kung alin sa mga almusal o tips ang susubukan nyo bukas ng umaga. Sama-sama tayong bumuo ng komunidad ng seniors na masigla, masaya at matibay ang mga binti. Ito ang Gintong Kalusugan at lagi kong paalala, ang tamang simula sa umaga ay susi sa mas malakas na hakbang sa buhay. Hanggang sa susunod na video, mga ka-seniors, cheers sa mas matibay na binti at mas masayang araw.